Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng mga kulay, maroon at ivory. Masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang maroon ay nagsusulong ng determinasyon habang ang ivory ay nagdadala ng linaw ng isipan. May pagkakataon ka ngayon na maresolba ang isang matagal ng problema sa bahay o personal mong espasyo. Ang number five, number eleven, at number twenty ay naghihikayat na huwag nang palawakin ang maliit na alitan, tahimik na aksyon ang magdudulot ng kaayusan. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng mga kulay, moss green at blue. Masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-five. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang moss green ay simbolo ng katatagan habang ang blue ay paalala ng kababaang loob. Sa araw na ito, mas mapapansin mo ang mga pagkakataong may kinalaman sa trabaho o negosyo, maaaring isang lumang koneksyon ang biglang bumalik na may dalang balita. Ang number four, number twelve, at number twenty-five ay hudyat ng kalmadong tagumpay, kung mananatili kang mapagpakumbaba. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng mga kulay, silver gray at pink. Masuswerteng numero, number six, number eighteen, number twenty-four. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang silver gray ay nagbibigay balanse at ang pink ay nagpapalambot ng komunikasyon. Maaaring may mahalagang mensahe o pag-uusap na magaganap ngayon, may kinalaman ito sa relasyon o posisyon mo sa isang samahan. Ang number six, number eighteen, at number twenty-four ay nagsasabing piliin mo ang tamang sandali bago magsalita. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng mga kulay, baby blue, at soft yellow. Masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number twenty-nine. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang baby blue ay daluyan ng damdaming bukas at tapat, habang ang soft yellow ay nagpapahiwatig ng ginhawa at pag-asa. Ngayong Miyerkules, maaaring may paanyaya o pagbabalik mula sa isang taong naging bahagi ng iyong nakaraan, dalhin ito ng may pag-iingat.
Ang number seven, number fourteen, at number twenty-nine ay paalala na minsan, ang muling pagkikita ay may dahilan. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng mga kulay, red-orange, at charcoal. Masuswerteng numero, number thirty, number fifteen, number twenty-two. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang red-orange ay lakas at inspirasyon, habang ang charcoal ay tumutukoy sa tahimik ngunit malalim na pananaw. Maaaring may ideya kang biglang magbubunga, ipaglaban ito kung alam mong ito ay may saysay. Ang number thirty, number fifteen, at number twenty-two ay nagpapakita ng magandang timing para sa pagkilos at pagpresenta ng sarili. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Masuswerteng mga kulay, cream, at forest green. Masuswerteng numero, number three, number nine, number twenty-seven. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang cream ay tanda ng kaayusan, habang ang forest green ay nagpapahiwatig ng tahimik na tagumpay. Ngayon ay makabubuti kung mag-focus ka sa iyong listahan ng mga dapat tapusin. Ang kalinisan at sistematikong pagkilos ay magbubunga ng higit pa sa inaasahan. Ang number three, number nine, at number twenty-seven ay sumasabay sa daloy ng masaganang resulta. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng mga kulay, rose pink at ash blue. Masuswerteng numero, number twenty-five, number thirteen, number thirty. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang rose pink ay paalala ng pag-aalaga, samantalang ang ash blue ay nagdudulot ng kumpiyansang kalmado. Ang mga kilos mo ngayon ay maaaring makaapekto sa damdamin ng malapit sa iyo. Ang number twenty-five, number thirteen, at number thirty ay nagsasabi na mas magiging buo ang mga desisyon mo kung ikokonsidera mo ang kapakanan ng iba. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng mga kulay, deep purple, at brown. Masuswerteng numero, number eight, number sixteen, number twenty-one. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang deep purple ay simbolo ng panloob na lakas habang ang brown ay tanda ng pagproseso ng lumang damdamin. Baka may isyong matagal ng kinikimkim na handa ka ng harapin ngayon.
Ang number eight, number sixteen, at number twenty-one ay nagpapahiwatig ng pagbabago kapag sinimulan mo ito mula sa loob. Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng mga kulay, bright yellow, at cobalt blue. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, number twenty-three. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang bright yellow ay liwanag ng isipan at cobalt blue ay lalim ng kaalaman. Maaaring isang bagong ideya o pananaw ang magbago ng paraan mo ng pagtingin sa isang sitwasyon. Ang number six, number nineteen, at number twenty-three ay paalala na ang pag-aaral ay hindi palaging nasa aklat, minsan ay sa karanasan. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng mga kulay, steel gray, at rustic brown. Masuswerteng numero, number ten, number seventeen, number twenty-eight. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang steel gray ay sumisimbolo ng tatag sa desisyon, samantalang ang rustic brown ay ugat ng katapatan sa sarili. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong itama ang landas o panindigan ang napagdesisyonan mo kahapon. Ang number ten, number seventeen, at number twenty-eight ay nagsasabing ang tiyaga ay magbubunga kung hindi ka matitinag. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng mga kulay, violet at soft gray. Masuswerteng numero, number eleven, number twelve, number twenty-six. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang violet ay sigla ng pagbabago at soft gray ay gabay ng lohika. Sa araw na ito, maaaring may mensaheng galing sa teknolohiya, email, chat, tawag, na magpapabago ng takbo ng iyong plano. Ang number eleven, number twelve, at number twenty-six ay nagpapahiwatig na ang oportunidad ay nakatago sa likod ng hindi mo inaasahan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng mga kulay, red, at sky blue. Masuswerteng numero, number three, number seven, number thirty-one. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang red ay tanda ng intuition at sky blue ay mensahe ng kapayapaan. Baka may hindi ka masyadong pinapansin na nararamdaman mong senyales, pansinin ito, lalo kung may kinalaman sa desisyong personal. Ang number three, number seven, at number thirty-one ay gabay na kung anong kalmado sa labas, ay galing sa katahimikan sa loob.